Sige. Ito, Tangek, maglalaro tayo, ha?
Sige po.
Sige, laro tayo. Ito, kapag hindi ka magkamali, na mapapasayo ito. Ha? Mayroon na lang akong itatanong sa'yo.
Opo.
Oh, mayroon akong itatanong sa'yo, tapos yung isasagot mo, yam.
Opo.
Yam palagi, ha?
Opo.
Oh, sige. Anong pangalan mo?
Yam.
Tumingin ka man sa akin. Saan ka nakatira?
Yam.
Ilang taon ka na?
Yam.
Asaan si mama mo?
Yam.
Anong ginawa mo?
Yam.
Alin ang gusto mo? Itong santol o itong pera?
Pera.
<laughs> Mistik ka na. <laughs> Mistik ka na. Ito na lang ang sa'yo, ito na yung sa'yo, santol. Mapasa akin ito kasi dapat pag nanalo ka, mapasayo itong kuan, ito 500. Eh, nagkamali ka. Dapat sinabi mo palagi yam. Sinasagot mo yam, talo ka.